Noong nakaraang taon, meron akong binigay na homily tungkol sa bahala na. Ngayon naman ay uh, pagninilayan ko yung salitang akong bahala. Paano ba tayo humahantong sa akong bahala mula sa bahala na? Ito yung punto na gusto kong pagnilayan natin base sa ating mga pagbasa ngayon. Sa Ebanghelyo, merong dalawang klaseng katiwala. Yung may pananagutan sa amo at yung wala. Yung wala, yun ang tipong nasasabi niya, bahala na pag-alis ng amo niya. Tutal, wala naman siya, sasabihin niya, ako na ang bahala. Parang tama, pero mali. Lahat kasi ng ginawa niya ay labag sa kalooban ng amo niya. Imbes na siya'y mamahala, siya'y nagsamantala. Yung pangalawang katiwala, yun ang sumagot sa amo na nagtiwala sa kanya. Sabi ng amo, ikaw na munang bahala dito habang wala ako. At ang sagot niya ay, opo, ako ang bahala. Pero malinaw sa loob niya na pinagkatiwalaan lang siya. Alam niya ang amo pa rin niya ang totoong bahala. Galing sa bathala o Panginoon. Pero nilo, niloob niya ang kalooban ng amo niya. Na kahit wala yung amo, parang naroon pa rin siya. Pinagmalasakitan niya yung hindi kanya, na parang talagang kanya. Namahala siya, hindi siya nagsamantala. Namahala siya na may pananagutan doon sa nagtiwala sa kanya. Parang ganito rin ang sinasabi ni Saint Paul sa mga Thessalonians sa ating second reading, uh, sa ating first reading pala. Kadadalaw pa lang ni Timoteo sa kanila para mangamusta at para mag-report kay Saint Paul kung ano yung nangyayari sa mga taga-Tesalonica habang wala doon si San Pablo.
At tuwang-tuwa si San Pablo sa narinig niyang report. Para bang naramdaman niya na kahit wala siya doon sa Tesalonica, ay parang nandun pa rin siya. Nanatili kasi yung pagkakabuklod ng puso at diwa ng mga taga-Tesalonica sa kanya. Sabi ni Saint Paul, nanatili kayong matatag sa pananampalataya. Ibig sabihin, hindi lang sila naghintay na mangyari ang kalooban ng Diyos. Niloob nila at pinangyari. Niyakap nila bilang sarili nilang kalooban dahil sa pakikipagbuklod nila ng puso at diwa kay Kristo sa pamamagitan ni San Pablo. Si Mama Mary, madalas natin siyang ipakilala bilang modelo ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Lalo na doon sa linyang sinabi niya, doon sa dinadasal natin sa orasyon, alipin ako ng Panginoon, mangyari nawa sa akin katulad ng sinabi mo. Madalas nilalarawan ito bilang pagsuko, sumuko daw si Mama Mary, ang mahal na ina, sa kalooban ng Diyos. Pero ako, reaksyon ko doon, ayaw ko ng salitang sumuko. Para bang pag sumuko ka, para bang natalo ka at wala ka ng choice kundi magbigay o magparaya. Hindi. Hindi ganoon ang ginawa ni Mama Mary. Ang ginawa niya, niyakap niya ang kalooban ng Diyos bilang sarili ding kagustuhan niya. Niloob niya ang loob ng Diyos bilang sariling kalooban niya. Parang yon, yon ang tamang kahulugan ng bahala na sa Tagalog. Dahil pinagkatiwalaan ka, sasabihin mo, kayo po ang bahala. Kayo po ang bahala. Pero pag alis ng amo o ng Panginoon, paninindigan mo. Aakuhin mo ang responsibilidad na mamahala na para bang kahit wala siya, nariyan pa rin siya. Dahil ikaw at siya ay magkabuklod ng puso't diwa. Magmamalasakit ka, mamamahala ka, hindi ka mananamantala. Sasabihin mo, ako ang bahala. Sa paraan na kahit wala siya, nariyan pa rin siya. Dahil ikaw at siya ay iisa na.